So for today's video mga kapips, naa ko diri karon sa Montilla Boulevard sa tindahan sa akong cousin. So naa si Junalo diri oh. So kaning update ni kay oh nakakupol.
Ilok kan.
Kaning update nga video, i-update na mo ni sa upload na mo ni sa kuan. Dumalagan Ta Vines ning update ni. So padayon gyud pong Dumalagan Ta Vines no.
Oh yes.
So tanaw na to ang sulod diri sa ilang tindahan. Okay. Kinsa to'y ganahan mo palit og bag, nara diri daghan kayo maka, makapili gyud mo. Oh, daghan kaayo.
Oh, best ang pilian no.
Pili kita ni. Sa South Montilla Boulevard ni diri atbang sa Sherwin's X R Blocks. Oh, Sherwin. Sherwin's Block. Sa mga mahilig og bag diha, labi na sa mga babae, ali na mo diri sa South Montilla Boulevard, nara diri ang kuan, Jinyan Fashion Shop. Daghan kay kay mapilian diri nga mga bag, klase-klase. O kana mura na kay nakasuroy, tanawa lang ni nga video, makapili na mo ani, daghan kayo. Dira oh, naa oh. Daghan. Unya, mao ra to tong update mga kapips sa Jinyan Fashion Shop nga atong gisuroy karon nga daghan kay mga baligya nga mga bag mga kapips no. So, thank you for watching.